Ciao raga! Gandang umaga. Ngayon ay araw na ng Sabado. Maaga tayo pumasok dito sa opisina. <clears throat> So kung mapapansin na mo at ikaw ay laging uh, naka-tune in sa aking uh, Facebook page or sa YouTube uh, channel ko, uh, noong isang linggo, palibhasa ay hindi pa ako bumabalik sa pagtatrabaho dito sa opisina, ay halos araw-araw nakakapag-upload ako ng video. Pero kung mula noong Lunes, uh, nung ako ay bumalik dito sa opisina, ay dahil nga ng maagang nagtatrabaho, tapos ay gabi na nakakauwi, so hindi tayo nakakapag-upload ng video. So, itong mga darating na araw ay mag-evaluate tayo na maigi kung ano ba ang ating magiging desisyon, kung saan ba tayo mas makakatulong sa ating mga kababayan, kung ako ba ay uh, magko-concentrate na mas maigi sa paggagawa ng mga video or magko-concentrate ako dito sa pag-iintindi dito sa opisina. So, evaluate natin yung maigi. So, Raga, sana matulungan mo ako. Sa tingin mo ga, ano ang uh, mas maigi na way na ako'y mas makatulong sa ating mga kababayan. Hindi lang dito sa Milan, kundi sa mga iba nating kababayan dito sa Italia. Magko-concentrate ka ako mas maigi sa pagbablog. Sana makapag-comment ka, Raga. Uh, magandang araw sa iyo. Buon lavoro, doon sa mga magpapahinga, buon riposo. Grazie raga, alla prossima.